Nagpakita ng pagkakaisa ang kapulisan at mamamayan sa proyektong Bayanihan Buhos para sa konstruksyon ng isang playground sa isang paaralan sa Alfonsolista, Ifugao. Mag-uulat dyan si Patrolwoman Melanie Amoyong.
Arangkada, test practice ng 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company na Changah o mas kilala sa tawag na Bayanihan Buhos sa Alfonsolista, Ifugao. Nakiisa ang mga tauhan ng 3rd Maneuver Platoon, 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company kasama ang mga kawani ng paaralan at mga boluntaryong sibilyan sa konstruksyon ng playground ng Pinto National High School sa Barangay Pinto, Alfonsolista, Ifugao. Ipinapakita ng 2nd Ifugao PMFC ang kanilang pagtitiwala sa diwa ng bayanihan at pagkakaisa. Ang kanilang gawa ay patunay ng kanilang dedikasyon sa paglilingkod at katuwang sa paghahatid ng serbisyo sa komunidad sa anumang oras at pagkakataon tungo sa bagong Pilipinas.
Ang Changah po o mas kilala sa tawag na Bayanihan Buhos ay ang pamamaraan ng mga kapulisan dito sa Ifugao upang magbigay ng tulong at serbisyong pulisya sa ating mga mamamayan. So ito po ay patunay na ang mga kapulisan ay laging handang magserbisyo anumang oras at pagkakataon.
Mula dito sa La Trinidad, Benguet, ako ang inyong PNN Correspondent Patrolwoman Melanie Amoyong, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Amoyong.